Kinuwestiyon ni Cainta Rizal Mayor Kit Nieto kung ano ba talaga ang nagiging papel ng party list representative na dapat sana ay upang tiyakin ang check and balance sa Kongreso. Ayon kay Nieto, ang party list dapat sana ay nakatuon sa advocacy ng marginalized at mga taong walang tinig. Pero pag titingnan ang mga nakaupo, marami sa kanila ay mga kontraktor at ang tingin niya ay may problema ay ang institusyon.
Di ba ang party list is supposed to be representing advocacies? Advocacies ng mga marginalized, advocacies ng mga taong walang tinig, di ba? And then all of a sudden, pag ni-review mo lahat yung <clears throat> nasa party list, ang dami doon na <clears throat> contractors. Eh, anong advocacy nun?
Sinabi pa ng alkalde na kung rirebisahin ang konstitusyon, gawin ito sa paraan na kung saan sila ay pwedeng gumalaw. Maliwanag na may transparency para maging accountable sila sa kanilang mga ginagawa. Hindi umano katulad ngayon na kung hindi mo pagbibigyan, hindi ipapasa, hindi ilalagay. Kaya ang particular entity ay napipilitang makipaglaro.
If there is a need to revise <clears throat> or amend your constitution, our constitution, you make it in such a way na yung paradigm kung saan sila pwedeng gumalaw, maliwanag na merong transparency para maging accountable sila for their actions.
Kung judicial determination man umano, isang grupo na lang ang mag-handle at subject to review and transparency. Ang problema, maraming dahilan para hindi maging maayos. Sinabi pa ni Nieto na ang problema ay masyado tayong democratic at napakaraming ibinoboto mula kagawad ng barangay hanggang presidente at kulang na lamang pati tanod ay iboto.
Di ba? I mean, you hold, ihawak mo yung power na ito, pag hindi ka pinagbigyan, hindi mo ipapasa, hindi mo ilalagay. And then this particular entity is now forced to play with you. Eh mali ka agad yung setup, di ba? So kung gusto nyo, judicial determination ng lahat ng excesses. O isang grupo na lang ang mag-handle niyan, subject to review, transparent problema. We are too democratic for comfort. We are too democratic. Na imagine mo, tanod na lang yata ang hindi binoboto sa Pilipinas. Imagine mo pag binoto pa hanggang tanod. All these people, di ba? Pag inimagine mo, ilan yung binoboto mo galing sa kagawad? Paakyat, kagawad, kapitan, konsehal, vice mayor, mayor, may sangguniang panlungsod, <clears throat> tapos merong vice governor, may governor, may congressman, may party list.
May party list.
Eh, di ba parang lahat na ng tao dito sa Pilipinas kailangan may pwesto din, di ba?
Para sa kanya umano, dapat i-appoint na lamang lahat. Pag si Mayor in-appoint, takot na gumawa ng hindi maganda dahil papalitan agad.
Sa akin, kung pwede lang yan. Presidente boto, appoint nyo lahat. Pag in-appoint nyo lahat, si mayor, hindi gagawa ng katarantaduhan niya, takot kay presidente, papalitan niya bukas.
Oh, para buo yung setup, di ba? Hindi na yung lahat liligawan ng tao, lahat takot na hindi maiboto, lahat kailangan magbigay ng ganito para manalo. Lahat yun, para iboto ka. Kanya nagkakaroon ng ganyan ng, ano, there's a need, no? For so much money for you to stay in power. Because at the end of the day, you're pitted against someone so wealthy, naku, gagamitin nila lahat ng resources para sila manalo. And then, para magkaroon sila longevity, tutuloy nila yun. Which is
Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.